Magandang umaga po mga ka-surprise surprise. October ten po ngayon and uh, guys, susubukan ko po ang ultra high definition natin para maging malinaw na malinaw po lahat ng nalalabuan sa buhay. Ayan. Guys, kagagaling ko lang ng sakit, pero since maliligo naman na ako, I mean maliligo naman na ako sa toilet, uh, try na rin natin maligo sa ulan. Ayan, para after ng ligo sa ulan, ligo na sa toilet, so parang iwas sakit yun. Feeling ko ganun guys ah. At saka guys, tag-ulan naman ngayon, so parang feeling ko malinis naman na itong tubig na ito na uh, bumubuhos. So ayun guys, this is just the test of uh, ultra high definition. Ayan guys, and um, since hindi po waterproof ang phone ko, gusto ko po medyo iikot-ikot tayo ng konti guys. Iikot-ikot ko po kayo, ayan. Tara guys, umikot-ikot tayo ng konti para makita po natin yung high definition, ano, kung ano ba yung view ng high definition guys, ayan. So siguro naman po eh, <laughs> ayan guys, ang feeling ko lang kasi pag may umbrella guys, parang hindi ganun kaganda yung ano, yung lights, ganon. And isa pa guys, ayun nga, sinasabi ko naman na ay, ayaw ko na sana guys mag high definition kasi guys, hindi naman tayo Korean skin, alam niyo naman yon na, di ba guys, pag uh, ultra high definition, kitang-kita pati pores, ganyan. So parang wala naman tayong pores na ipapakita kasi nga kitang-kita naman na talaga, ganon. Okay na sana sa akin yung uh, pag sa Samsung kasi guys, pag naka-stable mode, yung pag naglalakad tayong ganyan, uh, what do you call this? Stable siya, pero hindi mo siya pwedeng gawing high definition sa ultra high definition. So ayun, since um, hindi naman tayo masyado maglalakad ngayon, itetest na natin kung ano nga ba ang ultra high definition guys. So ayan. Siyempre, di ba, let's hope for the best. Ayan. <laughs> Ayan guys, kitang-kita nyo ang ating paliligo sa ulan. Ah, ayun. <laughs> So guys, hindi ko masyadong papahabain to para pa pwedeng pang reel. So ayun, pero parang feeling ko we passed that uh, real time na. Anyway guys, uh, salamat po guys. Sinubukan lang po natin mag ultra high definition.